Yo! Sarap! Hello, hello mga kalakay! Ayan, gabi na naman. So magluluto na naman tayo ng ating ulam. Pero bago ako magluto mga kalakay, shout out muna sa inyong lahat. Kumusta kayo? Ano ang inyong pinagkakaabalahan ngayong gabi? So ngayon, magluluto tayo ng ginisang patola na may miswa. Pasasarapin natin yan mga kalakay. Tara, samahan niyo ako. Tingnan natin yung sibuyas at saka bawang. Lagyan ko to ng kamatis mga kalakay ha. Luluto tayo ng masarap na miswa patola. Meron akong pritong tinapa, ilalaglag natin. Para masarap yung ating miswa patola. Lagyan natin ng pritong tinapa mga kalakay. Yan ang aking version. Sa pagkakataon niya, pwede na natin laglagan ng tubig galing nawasa mga kalakay. Dalawang baso para maraming sabaw. Sasabay ko na rin itong ating pork cubes para naman masarap. Bago ko nga pala makalimutan mga kalakay, lalagyan ko na ng asin para sabay na sila pagkulo. Lalaglagan ko rin ng pamintang durog mga kalakay. Takpan na natin, pakuluin natin yan mga kalakay. At syempre, ano ba nagpapasarap sa iyong luto? Di ba ang magic ang salarin? Ayan, okay na yun. Ko itong lutuin guys ha, yung ating miswa. Ayan. Ang aking miswa ang inuna. Ang mga nagtatanong bakit miswa ang aking inuna? Kasi gusto ko yung patola eh looking fresh pa rin, hindi siya malamog. Check natin kumulo na. Ayan, okay na. Pwede na natin ilaglag ang ating patola. Ayaw ko kasi malamog yung patola mga kalakay. Gusto ko fresh pa rin siya pagluto. Yung iba, ginigisa yung patola. Diba? Looking fresh. Lalagyan natin ng talbos ng kamote mga kalakay. Para lalong sumarap ang ating miswa patola. Lagyan natin ng talbos ng kamote mga kalakay. Ayan mga kalakay, luto na ang ating miswa patola. Diba? Nakikita nyo yung patola. Fresh na fresh pa rin. Hindi siya pwedeng ma-overcook. Kasi hindi masarap pag na-overcook. Kailangan fresh pa rin ang ating gulay. Ayan. Magpi-plate tayo mga kalakay. Ayan oh. Diba? Fresh na fresh pa rin ang ating patola. Yung ang technique sa pagluluto ng patola at miswa patola. Hindi mo kailangan i-overcook, hindi mo kailangan igisa. Kasi half cook lang. Ayan oh. Sarap humigop na sabaw mga kalakay. Toppingans natin ng talbos ng kamote. Yo! Sarap. Pre, dapat may sabaw yan.
Hindi mawawala ang sabaw sa ating miswa patola. Ayan. So, eto na mga kalakay ang ating video for tonight. Ang miswa patola soup. Ayan, sarap. Ayan, ito na nga mga kalakay ang ating miswa. Miswa patola. Tikman natin yan para alam natin kung ano lasa. Hmm. Wait. Lasang-lasa ko yung tinapa. Hmm. Sarap. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga kalakay. Huwag sana kayo magsasawa sa aking mga video. Dahil ito na ang ating news. Ito na ang ating motivation. Ito na ang ating content. Tuloy-tuloy lang po tayo sa pagsuporta sa bawat isa. Kapwa content creator. Walang iwanan po mga kalakay. Ayan. Maraming salamat. Mabuhay po kayong lahat. Mahal ko kayo. Bye-bye.